First ever Cup Kiosk Cafe, hindi lang sa Bulacan kundi sa Pilipinas. Tara, yung mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa General Alejo G. Santos Highway sa Bustos, Bulacan upang dayuhin ang Hugis Coffee Cup na cafe kiosk na ito na malapit lang sa munisipyo ng Bustos at tapat naman ng Mang Inasal Bustos. Meron na silang 20 plus branches sa bansa at ito ang pinakaunang cup kiosk nila. Isa pang selling point nila ay ang murang kape nila, as low as 70 pesos eh may kape ka ng flavored at hindi lang basta Amerikano yan ha. For coffee drinks, bestseller sa kanila ang Spanish Latte at Biscoff Latte na fave ko din dito. For non-coffee, pwede ka mag-strawberry milk at choco malt na best for kids. And for soda is blueberry soda naman. And yung natikman din namin is under fusion, which is matcha espresso na pinaghalong matcha at kape. Meron silang seats and umbrella kaya pwede kayo tumambay dito habang umiinom ng paborito nyong kape. O kaya naman pwede ka mag-park ng kotse or motor mo dito at saka ka umorder. Ito ang itsura ng spot nila during day at ito naman paggabi. O ha? Open sila from 3 p.m. to 11 p.m. every day and they are open for private event cart bookings din if want you sila i-book for your next ganap. You can pay via cash or GCash naman. Pwede din kayo mag-franchise ng movable cup kiosk na ito or ng kanilang cart on wheels. Message nyo lang sila sa kanilang Facebook page. O ano pa hinintay nyo? Tara na at dayuhin ang first ever cup kiosk na cafe na ito sa Bustos, Bulacan. Let's go!